Magnanakaw na, rapist pa ang most wanted na nambiktima ng dalawampung babae sa Maynila. Nagpanggap siyang recruiter ng trabaho saka paiinumin ng pampatulog ang mga aplikante pagkatapos gagawin ang masamang balak. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Hindi na nakaimik ang lalaking yan nang arestuhin ng mga pulis sa loob ng isang ospital sa Maynila nitong Biyernes. Siya si alias John Cedric, ang numero unong most wanted ng Manila Police District. Ang kanyang modus, magpanggap na babae sa chat, saka mag-aalok ng bogus na trabaho sa kanyang biktima. Pero ang totoo, may maitim siyang balak.
Pagdating nung katrabaho, nung aplikante na babae, ang mangyari doon, ah, nilalapitan niya tapos sinasabi niya na inutusan siya nung babaeng kachat nung itong dumating. Nagsasabi siya na nandun sa taas yung kausap mo, kaya ang gagawin natin, ah, sumama ka na sa akin. Tapos doon, ah, pinainom ng soft drinks, then no, ah, no, nakatulog, ginawa na yung kahalayan, kinuna niya ng ah, video yung
Ginagamit daw ng suspect ang video ng biktima para makapanghuthot ng pera. Ninanakaw din daw ng suspect ang cellphone ng mga babae para gamitin sa paghahanap ng susunod na bibiktimahin. Sa pagtataya ng mga pulis, posibleng umabot sa dalawampu ang nabiktima ni John Cedric. Itinanggi naman ng suspect ang mga paratang.
Sa ngayon, sir, gusto ko ah, manahimik na lang din muna, pero isa lang po yung ano ko, um, wala po akong ginawa tungkol doon sa mga binibintang nila sa akin na panggagahasa or ano man.
Hawak na siya ng Manila Police District. Naharap si John Cedric sa patong-patong na reklamo, kabilang ang rape, robbery at paglabag sa Cybercrime Prevention Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.